Naman yung pera ko, medyo bago-bago. Tinanggihan, sabi daw may punit daw dito sa konti. Ito lang oh. Punit. Guys, meron ay, umiinit talaga ang ulo ko na naman. Umiinit kaya talaga ang ulo ko. Dahil sa tindahan doon, yung kantin doon. Yung 20 ko, tinanggihan. Oh, tingnan nyo guys. Okay kung bulok-bulok talaga, pwede nila tanggihan yung pera. Kung maayos naman yung pera ko, medyo bago-bago. Tinanggihan, sabi daw may punit daw dito sa konti. Ito lang oh. Punit. Ito to. May punit daw. Punti na ng punit oh. Talaga na umiinit talaga ang ulo ko doon guys. Oh. First time ko na tinanggihan ako sa tindahan ng 20. No, maayos yung 20. Tingnan nyo guys. Maayos talaga yung 20. Tinanggihan. May punit daw. Buti oh, konting punit. Buti kung wasak na wasak talaga. Ayun talaga oh, tali. Ano talaga yan. Bawal talaga ibili kasi pinakakaya talaga. Ito maayos. Tingnan nyo guys. Maayos yung 20 ko. Oh, maayos yung 20. Tinanggihan. Talaga. Punit daw. Sabi pa yung babae, kahit daw sa ang tindahan, hindi daw ito mabibili yung 20 ko. Kasi punit daw. Oo, oh, tingnan yung punit oh. Kunti lang yung punit oh. Yun lang oh. Sa gilid. Tinanggihan. Kaya di na ako nakipagtalo sa babae. Sabi ko, sige, binalitan ko na lang. So, inis na inis ako. First time ko talaga na maka-encounter na yung 20, maayos, tatanggihan. Di ba bawal tayo tumanggi sa mga tindahan ng pera? Okay lang kung nila tanggihan kung punit na punit talaga. As in, wasak na wasak. Yun talaga, o nakakahiya talaga ibili. Ito, tingnan maayos. Oh. Mas naayos yung 20, tinanggihan. Kaya, umagang umaga, mainit talaga ang ulo ko talaga. Mainit ang ulo ko talaga. 20, eh, magkano lang pera ko? 20, tinanggihan. Kayo na naman maghusga guys kung ano, kung pwede pa talaga to bilhin o hindi na. Kayo na mag-comment na lang kayo guys. Peace out. Bye.